Hello guys! Welcome back sa aming channel. This is Art.
This is Les.
And kung sumusubaybay kayo guys sa aming channel, eh nandito po kami sa Canada. And galing po kami sa UAE. So for today's video guys, <laughs> ang topic namin is
Pag-usapan natin ang
yung madalas na tinatanong sa amin, eh bakit kayo pumunta ng Canada?
why oh why.
Yeah. Bakit nga ba? <laughs> Eh, ngayon, nandito kami sa Canada.
Bakit nga?
It's September. It's fall. Medyo magandang panahon guys. Naglalakad-lakad lang kami. And bibisita kami mamaya sa isang thrift shop. Kaya guys, tignan nyo yung iba naming adventures. Nandun din kami sa TikTok. Nandun din sa YouTube Shorts. So follow nyo lang kami dun guys. So bakit nga ba kami pumunta ng Canada? And isa sa mga dahilan namin guys, matagal na kami sa UAE. Eh napag-isip-isip namin na yung UAE parang hindi siya pang long term para sa amin.
Yeah.
Kasi kung di nyo alam guys, sa UAE merong mga long term visas pero
Diyan ata tayo, Bebo. Right tayo dyan, Bebo.
magra-right tayo dyan. Sa UAE guys, may mga long term visas pero hindi sila nagbibigay talaga ng permanent residency or citizenship. So in other words,
For future purposes.
yes, for future, kaya kami pumunta dito sa Canada. Kasi dito sa Canada guys, may chance, may pag-asa na mabigyan kami ng permanent residency and in the future, maging citizen, God willing.
God willing.
And doon sa UAE guys, nagde-depend ng visa mo sa inyong employment. So, kapag nawalan ka ng trabaho guys, bibigyan ka lang ng UAE ng 1 to 2 months para makahanap ulit ng work. Kung hindi ka makahanap ng work, eh balik ka ng Pilipinas. Yon, ganun guys yung ano, yung buhay sa UAE. And number 2 reason, eh feeling namin guys, eh matanda na kami. <laughs> And for us, sa tingin namin maganda ang UAE sa mga kabataan. Kapag ikaw ay tumatanda na, lumalapit na yung time na kailangan mo nang bumalik ng Pilipinas.
So tingin namin guys, tumatanda na kami and baka itsugi na kami ng UAE. Mahirapan na kami humanap ng trabaho and hindi naman ganun kaganda yung work namin sa UAE. Parang okay naman siya, pero meron pa rin yung nasa back of your mind na natatakot ka na mawalan ka ng trabaho.
Mm.
And paano na pag nawalan ka ng trabaho, uwi ka ng Pilipinas or mahirapan ako makahanap ng trabaho ulit. So, inisip namin dito sa Canada, eh, at least pag nagkaroon ng chance na ma-PR kami or ma-citizenship kami, magkaroon kami ng citizenship, hindi kami paalisin. Hindi tayo paalisin ng Canada.
Mm.
Pangatlo na rason, isa rin sa mga rason namin, eh, wala pa kaming anak guys. At our age, naghahabol po kami magkaroon ng baby, and God willing, kung bibigyan kami ng baby, eh, mas maganda ang magiging future niya kung sa Canada. Dito kasi sa Canada guys, ang panganganak eh libre. Kasi libre po yung healthcare dito. And ang kagandahan guys,
Diyan, diyan, diyan.
libre po yung education ng mga bata mula bata hanggang 18 years old.
Mm.
So iniisip namin, matanda na kami guys, mahihirapan po kami na palakihin yung anak namin kasi magastos po. Yun po yung reality. Magastos po yung magkaanak sa UAE.
And hindi enough yung sahod namin doon, guys, para mag-raise ng kid.
Yeah. Pang-apat na ba <laughs> na rason, eh, mahirap po makabili ng property. Mahal po kasi ang mga apartment doon sa UAE and wala ka naman talaga mabibiling bahay.
Kasi hindi ka naman maka-citizen doon yun.
Pag hindi ka citizen, which is hindi ka naman mabibigyan ng citizenship, hindi ka naman makaka-own ng bahay unless
Tawid tayo. Go, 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 go.
mayaman ka po sa UAE. Pwede ka makabili ng property. So dito sa Canada at least eh may chance na makabili kami ng property.
Kita mo yung hospital.
<laughs> Yan.
Hospital yan, guys.
Yan, nakadaan na kami dito sa hospital ng Red Deer.
<laughs>
Yun guys, yun yung apat na dahilan kung bakit naming napili na sumugal o mag-risk na pumunta dito sa Canada. Tama ba?
Yes.
Yes, and hopefully subaybayan nyo kami sa aming adventure. Then, pag naka-stable na kami dito, makakapasyal-pasyal din kami katulad ng mga ginawa namin sa UAE.
But for now,
But for now, yan, lakad-lakad pa muna kami kasi wala pa akong lisensya guys.
lakad-lakad muna kami.
1 month pa lang kami dito sa UAE. Ay, sa UAE. <laughs> 1 month pa lang kami dito sa Canada. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Keep watching our videos. Pwede nyo kami subaybayan sa TikTok and sa iba pang mga social media platforms. Bye!
Bye! See you on our next vlog. Bye!